Sa pagdilat ng mata, kasakasama na kita. Sa
Kakauwi ko lang galing sa trabaho at habang ako'y nagre-relax at nagmuni-muni, nakita ko tong limang mga liner na puro nakalawang. Tignan niyo mga boss, oh. Agoy! Ito pala yung mga liner na pinagtanggalan namin doon sa in-overhaul namin na makina na Cummins. Siguro mga magdadalawang buwan na to dito nakatambak mga boss. Kaya nitong araw na to naisip ko na baka pwede ko tong linisan at sukatin kung kaya pa ba or uh, pasok pa ba to sa kanyang wear limit.
Paglangoy, oh, oh, oy, oh, oh.
Kaya for today's video mga boss, ipapakita ko sa inyo kung paano ba gamitin ang dial bore gauge at kung paano mo rin ba malalaman kung oval na or tapered na ang bore ng ating liner. Sayang din to na itapon mga boss, pwede pa ito magamit na spare. Dito sa Inter Island, lahat ng pwedeng mapakinabangan ay pwede mo pang gawa ng paraan.
Pasindihan mo na, wo, oh, oy, wo, oh, oy. Sumabay sa paglangoy, wo, oh, oy, wo, oh, oy. Sumabay sa paglangoy.
May mga konting butas-butas na siya dito sa labas na side ng ating liner mga boss, no? Pero okay pa rin to. Kung okay pa ang wear limit nito ay masasabi kong mga isang taon pa ang survival ng liner na to. <laughs>
Sasakay kita, kasama ang halaman na nagbibigay saya. Kung gusto mong lumiga,
So ito yung gamit ko na dial bore gauge mga boss, no? Medyo maliit lang siya pero gamit na gamit to mga boss. Ito yung ating telescopic na rod. Kayang sukatin ito ang fifty to one sixty na bore diameter. At ito naman yung ating dial gauge. Tapos ito naman yung mga adjustable na rolling pointer ng ating dial. May iba't ibang sukat yan, depende sa laki. So i-set up na natin. Ipasok natin itong ating dial gauge dito sa ibabaw na bahagi ng ating telescopic. Tapos kung nakikita nyo itong pointer na to mga boss, yan, yung parang utin-utin dyan sa Bisaya pa. Ayan yung pinaka-contact natin doon sa ating liner kung saan tayo magsusukat mga boss. Kung pindutin mo yan ay magkukonect na yan dito sa ating dial. So, konektado na yung dalawa, meron yung linkage mechanism sa loob ng ating rod. Ito naman yung parang tarak-tarak na may gulong mga boss, no? So meron yung spring, yan yung nag-a-adjust. So ngayon i-try na natin mag-set up ng pointer para sa tamang sukat doon sa ating bore sa liner. So ayan, medyo mataas siya mga boss, no? So kailangan uh, uh, natin siya ng saktong-sakto lang. Ito naman uh, medyo kinapos. So ngayon dito tayo sa isa. Yan, o ito, parang sakto to mga boss. Tapos lagyan natin ng konting uh, pointer para maging sakar talaga at swak na swak.
oy, wo, oh, oy. Sumabay sa paglangoy, wo, oh, wo, oh, oy.
So ayan, saktong-sakto mga boss. Kung nakita nyo, yan mga boss.
Sumabay sa paglangoy.
Oh. Sa punto na to, ilalagyan na natin siya ng lock para hindi siya gagalaw talaga. Tapos sakar ulit. So ayan na. So pagkatapos ma-set up ng ating bore gauge mga boss, ay dito naman tayo sa ating liner. one hundred fourteen millimeters ang bore ng ating liner. So itong dial na burner ko mga boss ay nakasitting na sa one hundred fourteen millimeters. So mas maganda talaga dito na micrometer ang gamit sana natin. Kaso itong micrometer ko ay zero point two five millimeters lang ang kanyang range. So maliit ang ating micro mga boss. Pero itong ating dial na burner ay pagkaparehas lang naman ang uh, discount nito, zero point zero two millimeters. So meron sana akong uh, digital na burner mga boss, kaso lobat naman siya. <laughs> So wala, no choice. So ang pointer natin dial ay zero, tapos itong ating main scale ay one hundred fourteen. So ito ay one hundred fourteen na sukat. So itong ating dial na burner ay lalagay natin dito sa gato para mas maganda ang sukat natin mamaya. So ganito siya mga boss, no. Nilagyan ko lang ng estopa para hindi masira ang ating burner. Itong rolling pointer dito sa right side mga boss at yung uh, utin-utin na sinabi ko dito sa left side, yan yung susukatin natin ng one hundred fourteen millimeters. So i-fill mo lang ang dalawa mga boss, tapos i-weave mo lang ang ating telescopic left side, right side, and then hanapin mo yung pinaka ninety degree ng ating telescopic, tapos hanapin mo yung pinaka ilalim na palo ng ating pointer. Pagkatapos ay magsa-stop na tayo at iikutin na natin tong ating reading ng ating main scale para maisit siya sa zero mga boss, and that's it. one hundred fourteen millimeters na ang ating dial bore gauge. So ngayon ay dito naman tayo sa ating liner. Ilan ba ang allowable wear limit nito sa kanyang bore? So ang allowable wear limit sa kanyang out of round at sa kanyang taperedness mga boss, no, ay zero point zero zero two inches ang maximum. So kung i-convert natin tong ating zero point zero zero two inches sa millimeter ay magiging zero point zero five zero eight millimeters. Tapos itong zero point zero five zero eight millimeters ay atin namang i-round off sa nearest hundreds ay magiging zero point five one millimeters na siya or zero point five zero na lang. So ngayon papakita ko sa naman sa inyo mga boss kung gaano kalaki itong zero point five eight na clearance. Yan, zero point five eight yan mga boss. So yan yung zero point five eight, ang nipis lang, <laughs> ang liit na clearance mga boss, no? So ganyan kalaki ang ating maximum wear limit sa ating bore sa liner na one hundred fourteen millimeters. Ngayon ay ipasok na natin ang ating dial bore gauge. Tapos dito muna tayo sa ating dial. So ilan ba yung uh, zero point five zero millimeters na maximum wear limit sa ating bore? So ilagay natin sa zero ang ating pointer. So ayan, itong pointer na to ay may least count na zero point zero one millimeters. So kada graduation dito ay zero point zero one millimeters ang ating reading. Ito sa right side patungo, itong color black na mga reading, itong ten, twenty, thirty, zero point five zero yan. zero point five zero automatic yan mga boss. Itong color black na number, ito yung positive reading ng ating dial. Yung zero point five zero yan yung maximum na wear limit ng ating liner. Dito naman sa left side, ito naman yung may color red na reading, ten, twenty, point agad yan mga boss. zero point five zero, yan yung ating maximum na wear limit sa ating liner. Itong sa left side na number color red ay negative reading sa ating dial. So sa pagsusukat mamaya, kailangan hindi tayo aabot sa zero point five zero millimeters or zero point four zero. Yan, mas maganda na reading sa ating dial. Dahil kung aabot tayo or lalagpas tayo dyan, ay siguradong patimbang na or itatapon na ang ating liner. So ang hanapin natin na reading ay puros positive lang mamaya, okay? So ngayon mga boss ay magsusukat na tayo. Dito muna tayo sa top side ng ating liner. Ayan, alog-alugin lang natin siya. Huwag masyadong malakas katulad niyan mga boss. So kunti lang, kunting weaving-weaving lang sa ating telescopic. Yan. Alright, so goods pa ang reading mga boss, oh. Punta naman tayo dito sa bottom side ng ating liner. Same process, weave-weave lang. Pagkatapos tignan ang reading, hindi pa umabot sa zero point five zero millimeters mga boss. Kung makakuha natin na sukat dito, ito yung sa taperedness niya. So ganito ang makikita natin sa loob mga boss. So, itong pointer na to, yan yung konektado talaga sa ating dial. Yan yung nagko-connect sa reading. So goods pa rin ang reading niya mga boss, oh, mga zero point two zero lang. So ngayon ay balik naman tayo sa itaas. So sa ibang angle naman mga boss, ito naman yung sa Out of round or sa ovality ng ating liner. So parang naka-cross position lang tayo, the same process lang din mga boss. And punta naman tayo dito sa ilalim. So mas maganda na ilista mo kada reading mga boss, pero dito sa akin hindi ko na ililista. So shoutout pala dito sa aking mga solid supporters. Yung apat na liner na natitira mga boss ay susukatin ko pa yon. So maraming salamat sa pagpunta at pagpanood ng aking video. God bless. Mabuhay.